Buenos noches, damas y caballeros.
Buenos noches.
Welcome back to the Vlogcaster Channel kung saan mapapanood nyo yung mga balita na hindi nyo nakikita sa ibang media or ibang vloggers na under the payroll ni uh, Speaker Martin Romualdez at uh, ng mga Dutertes. Kung nakikita nyo, double time yung mga yung mga double time yung mga yung mga uh, uh, tambaloslos vlogger sa pagdepensa kay uh, Romualdez. <laughs> Nakakatuwa nga kasi laglagan laglagan blues na <laughs> nangyayari. Yung mga yung mga vloggers ni Romualdez, inuupakan na si Zaldy Co at sinasabi, ah, yan si Zaldy Co ang sumira kay Romualdez. Yan si, si, si Zaldy Co ang magnanakaw. Yan si Zaldy Co ang may kasalanan lahat, as if as if mas matalino pa, mas uh, powerful pa at, at as if si Zaldy Co ang ang pinsan ni presidente at hindi si Romualdez. Ako <laughs> baliktad na ata. Yan si Romualdez, uh, internationally educated lawyer yan. Paano maging mas matal mas matalino si Zaldy Co dyan? <laughs> Kakatwa talaga, tatawa talaga ako. <laughs> Nagtatumbling-tumbling na yung mga yung mga yung mga tambaloslos uh, paid uh, vloggers, ha?
Malaki talaga balita ko, nakaka three hundred to five hundred thousand daw ang monthly nyo ha, kay Tambaloslos. So mas lalo na siguro dodoble yan ngayon. Eh galing sa pera <laughs> natin yan. Akala nyo sa flood control lang nawawala ng billion-billion, sa mga vloggers rin ni Romualdez at ni Zaldy Co. Pero nabalitaan ko, split na ngayon ang vloggers ni Romualdez at Zaldy Co. At nag-aaway-away na sila kasi nilalaglag na uh, uh, ni, Romual, si Rom, ni Romualdez si Zaldy Co at uh, nagkahati-hati na kasi mayroon loyal pa rin kay Zaldy Co, <laughs> meron kay Romualdez. So nilalaglag na nila si si Romualdez. So ah, si Zaldy Co, as if uh, as if uh, uh, kaya ni Zaldy Co utusan si Romualdez, samantala it's the other way around. Si Romualdez talaga ang tagagawa niya lahat kasi siyempre may parati niya kung utusan niya ng assurance, ako nang bahala. I'm not the cousin of Bongbong Marcos for nothing. <laughs> Yan. Yabang, no? <laughs> So, parang mga D D S, I'm not a Filipino for for nothing. Eh, Chinese nga kayo eh. <laughs> So, eto, eto, after, after na vlog natin ukol doon sa sinabi ni, ni Malabon na uh, congressman na Toby Tiangco na marami ng mga kongresista na gusto nang patanggalin si Romualdez dahil nakikita nila sila lahat na ipit. Tingnan nyo itong awayan, awayan ng, ng Kongreso at uh, Senado kay Bryce Hernandez, kay mga Discaya. Eh, la, nakikita nila kung hindi akuin ni Romualdez yung, yung uh, ginawa nilang uh, pa, pa, pagmamagic sa mga blank form dyan sa sa BICAM report, mapupunta, ma, ma, makakaapekto lahat at ka, natatakot yung mga kongresista kasi halos kalahati sila dyan ma-wipe out. So ang gusto nila, mapunta na yung yung kwan talaga, yung concentration ng atake dito na lang kay Romualdez at saka kay Zaldy Co o kaya sa si uh, si uh, uh, assistant uh, assistant uh, chairperson ng Appropriations Committee, si Stella Quimbo. Gusto nila ganyan na lang mangyari para hindi na hindi na mapunta. Tingnan nyo, tuloy, hindi naman nabanggit si Romualdez, hindi nabanggit si Zaldy Co, pero naipit yung seventeen na uh, kongresista sa lista nila, nila Discaya. So natatakot yung ibang kongresista kaya gusto nila i-sacrifice na lang si Romualdez to save their skin. Ha? To save their skin. So uh, kaya sabi ni Toby Tiangco, gumagalaw na, ready na kami. Ready na namin tanggalin si Romualdez para masimulan ng investigasyon sa kanya, hindi lahat sa amin. Kasi nasasama kami lahat, naipit kami lahat, nasisira kami lahat dahil sa kanya. Siya lang man ang kumita. So, siya na lang, siya na lang ang isalang nyo dyan sa investigasyon. So sabi ni Toby Tiangco, nasa, nasa Cambodia pa si Presidente, pero nag-antay na lang kami uh, yung go signal ni Presidente para patalsikin namin. Yan si, si Romualdez. Pero gumagalaw pa rin si Romualdez. Siyempre, uh, matagal na yung politiko, hindi niya hayaan na, na matanggal na lang siya ng ganun-ganon. So, gumagalaw pa rin siya at uh, at uh, tinatanggal niya, ha? Uh, uh, binabalikan niya itong mga grupo na na uh, gumagalaw. At isa na nga dito, ito, uh, anak ni, uh, kung naalala niyo yung Cavite Congressman, si Billy Barzaga. Yan, na-pressure yan na, para mag-resign. Nag-resign yan sa araw na ito dahil uh, uh, na, nabisto ni Romualdez yung gumagalaw ang National Unity Party. Isa ito sa pinakamalakas, malaki na partido dito sa Pilipinas. Ito ang party na ginawa nila kwan, nila Ronaldo Puno, ah, mga Puno, mga politiko. In fact, uh, ang Secretary General ngayon, si Reginald Velasco, ay galing dito sa party na ito. At ang presidente dito ay isa rin sa mga malalaking uh, malalaking mga political dynasty. Kasama na ang presidente nila ay si Congressman Congressman Luis Raymond Villafuerte ng CamSur. Ha? At ang founder dito ay, ay si Cebu Governor Pablo Garcia and Congressman. Founded in twenty ten ito. Uh, uh, nabuo itong partido nung luma, nung uh, nag-split sila sa Lakas Kampi C M D. Ha? Lakas Kampi C M D. Ha? At very, very powerful itong committee nito. Ang chairman nito ay si Ronaldo Puno. Nakikita nyo si Ronaldo Puno, ha? Ang uh, tono niya ay gusto na rin niya imbestigahan. Pabor siya sa investigasyon kahit sino. In fact, ang vice chair nila, very active rin sa Quadcom at saka sa uh, itong si Romeo Acop. At ha, ang, sec- ang vice chairman for inter- Vice Chairman for Internal Affairs ay no less than si Secretary Jesus Remulla. So ganyan kalakas itong partido nito. Kaya uh, uh, Speaker Romualdez is really in, in big trouble, ha. Gani Kasayuran, thank you sa suporta. Yun.
uh, Speaker Romualdez, kasi ang kabangga niya ito na. Ito na sila Remulla, ito na sila Acop. Ah, delikado to. Delikado to, ha. At um, mga ibang powerful mga political dynasties, ha? Yan, ha. So at marami itong miyembro, ha, sa twentieth Congress, ha? Ilan ito? Uh, total, oh, dami, dami. Ilan ito? Andali, ha? twentieth Congress to present, mga kwanata, mga forty congressman, ha? Uh, galing sa party na yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight uh, provincial governors at uh, at uh, uh, apat na mayors ang kwan nila, ang uh, at uh, at sa isa ito sa mga par- miyembro ng uh, una, yung P D P Laban ni Duterte na sinuportahan nila, at uh, di, nung twenty twenty-two election, sinuportahan naman nila si President Bongbong Marcos. Ha? Yun. <laughs> So, kwan rin ito. Kumbaga, ito na kaya, marching order na kaya ito kay President Bongbong Marcos mismo? <laughs> Ah, maganda to, maganda to. So, today, uh, may isang uh, major development na nangyari. Uh, at uh, di ito, na-pressure itong si, uh, si isa rin sa mga haligi ng uh, National Unity Party, uh, na ito si, uh, si anak ni Billy Barzaga, na si fourth District Representative Kiko Barzaga. Kumbaga, uh, we, we are looking at the young generations na. Ha? Today, nag-resign siya sa National Unity Party kasi nabisto nga na siya ang gumagalaw para patalsikin si Romualdez. Kumbaga, para hindi magalit ni si Romualdez sa partido, nag-resign na lang siya para ipalabas hindi ang National Unity Party ang behind sa sa paggalaw para tanggalin si Romualdez. Ha? Pero sinabi niya, ha, kung meron man tao na dapat uh, dapat tanggalin, uh, imbestigahan dito sa maaluma, maanomaliyang uh, flood control ano project uh, scam, ay dapat ito ay si Romualdez. Ha? Uh, sabi pa ni ni Congressman Barzaga, I'm saying that it's very unlikely for the speaker to have no involvement in such a large issue. So sabi niya, imposible, implos- imposible, hindi involved si Congressman Romualdez. Hindi niya pwede, hindi niya pwede ipasa ito lahat Maghugas kamay siya at i- ilaglag ang bata niya, ang operator niya, si Zaldy Co. Kasi siya talagang involved dito. Ha? Dagdag pa ni Congressman Barzaga, if anyone should be investigated, the first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez. Yan, tama, tama, magaling. Yan ang new generation. Kasi naman, katangahan naman talaga yan. Ha? Yung mga sinasabi na hindi involved si Romualdez. Dahil ano bang ibig sabihin ng BICAM? <laughs> Two chambers, bi in Latin is two. Two chambers, Senate and House. Eh, ang according to, ito pa rin, yung chairman ng Kwan, ng National Unity Party, si si Renato, si Dong Puno, sabi niya, eh, uh, tatatlo lang man ang huling nag-decide niyan, tatatlong tao lang eh. Si Chiz Escudero, ha? Uh, Speaker Romualdez, Zaldy Co. Yan, ha? Kaya lang, uh, sa ngayon, naghugas kamay pa sila Puno, kaya pinaresign lang muna ito. Kunwari lang yan. Pinaresign ito si Barzaga para hindi magalit sa kanila lahat. Pero yun lang yun. Yan talagang involved. Kaya kung meron man dapat imbestigahan, tama ito si Congressman Barzaga, kung meron man dapat imbestigahan, yan, tatlo. At kasama na rin si Grace Poe para ituro niya si Romualdez. Ha? Yan. So, after sa pagkatanggal ni Chiz Escudero, I think it is about time. Kasi wala na kayo mga supporters ni Romualdez. I-sacrifice nyo na lang si Romualdez kung hindi man kayo kumita. Kasi kayo nasisira lahat dito eh. Eh lalo na kung yan independent commission ni President Bongbong Marcos ay talagang maging independent. Magsisimula ang investigasyon dyan sa source ng funds. Ha? Sa, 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 sa paglalaro nila Romualdez at nila Chiz Escudero, ni Zaldy Co at Grace Poe sa BICAM uh, deliberations, sa small small group meeting nila na tatatlo na lang tatatlo na lang sila. Ha? So dapat uh, masimulan na yan, ha? Masimulan na yan. At uh, uh, nakita natin na it's just a matter of uh, days na uh, kung kung may political will si President Bongbong Marcos, it's just a matter of days, mawala na rin sa pwesto niya si Romualdez. Kung talagang seryoso si President Bongbong Marcos dito sa uh, investigasyon sa katiwalian, ha? Sa katiwalian, okay? So sige, ayan lang ang uh, ang uh, pahabol na update natin at medyo pagod na rin si V A T, kaya last vlog na natin ito. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Sa mga sumali ngayon, uh, sila Mabs Fan Forever, Emily Romero, Maria Javier, Renato Ramos, Pio Torrecampo, Ann L., Mary Ellen Mendoza, Daisy Cabanding, Gani Kasunuran, Maximo Dakaya, Ilocana Mom in Denmark, uh, si uh, uh, thank you, thank you rin ha, Gani Kasayuran for the continuing support. Really appreciate it. Uh, and everyone else who joined us in this vlog, yung mga humabol, si Indigo March, si Light Prism, si Maximo Dakaya. Ha? Mucho mas gracias. Uh, good evening to all and see you in my next vlog.